Missile defense system, Golden Dome, AI takeover, at mga flying cars pa. Lahat ito ay nahulaan na ng The Simpsons. Posible nga kaya na ang lahat ng ito ay magkatotoo sa ang 10 nakakatakot na hula ng The Simpsons sa 2026? Yan ang ating aalamin. Kung may isang palabas na tila kayang silipin ang hinaharap, walang tatalo sa The Simpsons. Mula sa pagkapanalo ni Donald Trump bilang presidente hanggang sa mga makabagong teknolohiya ng ngayon ay totoong umiiral, ilang beses nang napatunayan ng palabas na ito na kaya nilang mahulaan ang mangyayari. Kaya naman ngayong 2026, marami ang kinikilabutan. Totoo kaya ang mga bagong prediction na ikinokonekta sa The Simpsons? Narito ang 10 sa pinaka nakakatakot na hula para sa taong ito. Number 10, pagkakaroon ng bagong uri ng global currency. Sa episode na When You Dish Upon a Star, Season 10, Episode 5, ipinakita ang isang futuristic transaction gamit ang iisang digital currency. Noon, parang biro lang ito, pero ngayon, dahil sa mabilis na pag-usbong ng mga digital currencies at central bank digital coins, CBDC, hindi malayong maging realidad ito. Maraming bansa ang nagsisimula ng magpatupad ng digital money system at may ilang ulat na may plano ang mga major economies na magtulungan para sa iisang pandaigdigang sistema ng pagbabayad. Kung mangyayari ito sa 2026, maaaring mabura ang kasalukuyang anyo ng pera at magkaroon ng malaking epekto sa ekonomiya ng bawat tao sa mundo. Number 9, pagtaas ng sea level at paglubog ng mga lungsod. Sa episode na Future Drama, Season 16, Episode 15, makikita ang ilang bahagi ng mundo na lubog na sa tubig. Noon, parang kalokohan lang, pero ngayon, dahil sa patuloy na pag-init ng mundo at pagkatunaw ng mga yelo sa polar regions, parami ng parami ang mga lugar na nanganganib malubog. Ayon sa mga eksperto, kung hindi maagapan ang climate change, posible talagang mangyari na sa taong 2026, lalo na sa mga coastal cities gaya ng Miami, Jakarta, at ilang parte ng Pilipinas, ang malawakang paglisan dahil sa pagtaas ng dagat ay magiging totoo. Number 8, World War III. Bagaman hindi tahasang binanggit, sa episode na Bart's Comet, Season 6, Episode 14, ipinakita ang paghahanda ng Springfield para sa isang malaking sakuna at binanggit ang tumitinding tensyon sa pagitan ng mga bansa. Ngayon, sa lumalalang hidwaan sa pagitan ng US, China at Russia, maraming analysts ang nangangamba na baka umabot ito sa mas matinding level sa 2026. Kung sakaling mangyari ito, hindi lang ekonomiya kundi mismong buhay ng milyon-milyon ang nakasalalay. Ang eksenang iyon ay parang babala. Handa ba tayo kung isang araw bigla na lang magliyab ang buong mundo sa giyera?
Number 7, Space Disaster. Sa episode na Deep Space Homer, Season 5, Episode 15, ipinakita si Homer na nagdulot ang malaking kaguluhan sa kalawakan. Parang katatawanan lang dati, pero ngayon, napakaraming satellite, space debris, and upcoming missions ng NASA at SpaceX ang sabay-sabay na nagbibiyahe sa kalawakan. Paano kung sa 2026 may isang catastrophic event sa orbit tulad ng banggaan ng mga satellite na magdulot ng global internet blackout o pagkasira ng komunikasyon? Hindi malayo, lalo na't dumarami ang bansa na pumapasok sa space race. Number 6, pagkakaroon ng bagong pandemic. Sa Marge in Chains, Season 4, Episode 21, ipinakita ang paglaganap ng tinawag nilang Osaka Flu sa Springfield. Nang sumabog ang COVID-19 noong 2020, muling binalikan ng mga manonood ang episode na ito at nagulat kung gaano kalapit ang senaryo. Ayon sa ilang eksperto, bawat ilang taon ay may tsansa ng paglitaw ng bagong strain ng virus. Sa 2026, hindi imposibleng magkaroon ulit ng isang outbreak, lalo na kung patuloy ang pagputol sa mga kagubatan at ang pag-init ng klima na siyang nagbubukas ng panibagong banta mula sa wildlife diseases. Number 5, Global Water Shortage. Sa Lisa's Wedding, Season 6, Episode 19, may eksena kung saan tinutukoy ang kakulangan sa malinis na tubig sa hinaharap. Noon, parang hindi ito seryoso, pero ngayon, mas marami ng lugar ang dumaranas ng matinding tagtuyot. Kung sa 2026 ay lalo pang uusbong ang water crisis, maaaring mauwi ito sa mga kaguluhan, paglipat ng populasyon, at pagtaas ng presyo ng pagkain dahil sa kakulangan sa patubig. Number 4, pagtaas ng artificial intelligence. Sa Holidays of Future Past, Season 23, Episode 9, ipinakita ang isang mundo na kontrolado halos ng mga robot at AI. Ngayon, halos lahat ng industriya ay nagsisimula ng umasa sa automation mula sa call centers hanggang sa logistics. Sa 2026, maaaring dumating ang panahon na marami ng trabaho ang tuluyang mawawala dahil sa AI. Paano kung pati decision-making ng mga gobyerno at militar ay hawakan na ng artificial intelligence? Isa itong senaryo na nakakatakot isipin. Number 3, pagbagsak ng ekonomiya ng isang malaking bansa. Sa Homer vs. Dignity, Season 12, Episode 5, ipinakita ang isang matinding pagbagsak ng stock market. Bagaman walang tinukoy na bansa, ang mga haka-haka ay nakatuon sa dalawang higante, US at China. Ngayon, pareho silang humaharap sa matinding hamon, mataas na utang, tensyon sa kalakalan, at pabago-bagong merkado. Kung isa sa kanila ay bumagsak sa 2026, madadamay ang buong mundo dahil sa kanilang impluwensya sa global trade.
Number 2, malawakang cyber attack. Sa Bart to the Future is Season 11, Episode 17, may eksena kung saan nagkaroon ng pagsabog sa mga sistema ng gobyerno at bangko dahil sa isang malawakang cyber attack. Ngayon, habang papalapit ang 2026, patuloy ang tumitinding cyber warfare sa pagitan ng mga bansa. Isang malaking cyber attack lang ang maaaring magdulot ng pagkaparalisa ng ekonomiya, pag-shutdown ng power grids, at pagkawala ng access sa mga bangko sa buong mundo. Isipin mo, isang pindot lang ng hacker, madidilim ang buong syudad. Number 1, pagputok ng malaking bulkan. Sa episode na Mother Simpson, Season 7, Episode 8, makikita ang isang bulkan na biglang sumabog habang sinasabi ang pagbabalik ng lupa sa kanyang dating anyo. Ngayon, maraming bulkan sa Pacific Ring of Fire kasama ang Pilipinas, Japan, and Indonesia ang nagpapakita ng kakaibang pag-aktibo. Kung sa 2026 ay pumutok ang isa sa mga ito ng napakalakas, maaaring magdulot ito ng global cooling, pagkasira ng mga pananim, at malawakang kagutuman. Ang eksenang iyon ay tila babala sa isang pangyayaring kayang baguhin ang takbo ng mundo sa isang iglap. Ang totoo, karamihan sa mga sinasabing hula ng The Simpsons ay hindi direktang prediction, kundi mga satirical at exaggerated na eksena na kalaunan ay iniuugnay ng mga tao sa mga totoong pangyayari. Marami ring episodes ang binibigyang ibang kahulugan pagkatapos lamang mangyari ang isang event. Ibig sabihin, mas marami ang tsamba at coincidence kaysa totoong propesiya. Muli, mangyari man o hindi ang mga hulang ito, isa lang ang ating dapat paniwalaan: ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Top 10 Predictions ng The Simpsons para sa 2026. Part 2. Ang The Simpsons ay isa sa longest-running animated TV show sa Amerika na nagsimula pa noong 1989. Pero ang mas nakakakilabot dito, tila kaya nitong hulaan ang future. Ilang beses na ba nilang pinakita ang mga eksenang nangyari sa totoong buhay? Ang pagkapanalo ni Donald Trump bilang presidente, ang pag-usbong ng smartwatches, and maging ang COVID pandemic. Dahil sa mga ito, maraming naniniwala na ang The Simpsons ay hindi lang basta comedy show, kundi isa ring misteryosong crystal ball ng hinaharap. Paano nila ito nahuhulaan? Hindi malinaw, pero sinasabi ng iba na dahil sa kombinasyon ng satire, matinding research, at timing ng episodes, nagiging parang prophecies ang kanilang mga kwento. At ngayong papasok ang 2026, may mga bagong predictions mula sa palabas na dapat nating bantayan. Nakakakilabot pero sobrang interesting isipin kung alin ang matutupad. Kaya huwag na nating patagalin. Ito ang top 10 predictions ng The Simpsons para sa taong 26.
Number 10, food shortage at pag-usbong ng lab-grown food. Sa ilang episodes, ipinakita ang Springfield na umaasa sa kakaibang pagkain at artificial supplies. Prediction: sa taong 2026, maaaring mas tumindi ang food crisis dahil sa climate change at geopolitical tensions, at posibleng maging mas mainstream ang laboratory-grown food bilang solusyon. Kung mangyayari ito, malalagay sa malaking hamon ang tradisyonal na agrikultura at magsisimula ang bagong era ng synthetic dining. Number 9, pagbagsak ng stock market. Sa episode Frink Gets Testy, Season 29, ipinakita ang panic sa ekonomiya. Prediction? Posibleng magkaroon ng malawakang financial collapse sa 2026 na magpapabago sa pandaigdigang sistema ng pera at magbubukas ng daan para sa mas malawak na paggamit ng digital currency. Kapag nangyari ito, maraming ordinaryong tao ang maapektuhan sa savings, trabaho, at pang-araw-araw na pamumuhay. Number 8, virtual reality addiction. Sa ilang Treehouse of Horror at crossover episodes, ipinakita ang labis na paggamit ng virtual reality. Prediction: sa taong 26, mas magiging malinaw ang epekto ng VR sa tao, pagkakahiwalay sa tunay na lipunan, posibleng mental health issues, at unti-unting paglubog ng ilan sa tinatawag na metaverse. Kung hindi maagapan, baka mas piliin ng iba ang virtual na mundo kaysa harapin ang realidad. Number 7, solar cars at bagong uri ng transportasyon. May mga futuristic transport references sa The Simpsons Movie at ibang episodes. Prediction: sa taong 2026, posibleng maging mainstream ang solar-powered cars at mga makabagong sasakyan na hindi na nakadepende sa fossil fuel. Kung matutupad ito, malaking pagbabago ang maidudulot nito sa oil industry at sa ekonomiya ng mga bansang nakadepende sa langis. Number 6, Astroworld-like concert disaster. Sa iba't ibang episodes at sa The Simpsons Movie, ipinakita ang mga malalaking crowd gatherings na nauuwi sa kaguluhan. Prediction: baka sa 2026, may mangyaring malawakang trahedya sa isang concert o festival dahil sa crowd mismanagement. Isang paalala ito na dapat laging unahin ang kaligtasan kaysa kita sa malalaking events. Number 5, Artificial Intelligence Takeover. Episode Them Robot, Season 23, kung saan pinalitan ni Mr. Burns ang mga tao ng robots. Prediction: sa taong 26, posibleng maranasan ng mas maraming bansa ang epekto ng AI automation. Milyon-milyong trabaho ang maaaring mawala o magbago dahil sa teknolohiya. Habang nakakatulong ito sa efficiency, nagdadala rin ito ng pangamba na baka tuluyang malampasan ng makina ang kakayahan ng tao. Number 4, malaking natural disaster. Iba't ibang episodes tulad ng A Fish Called Selma at The Simpsons Movie ang nagpakita ng malalaking kalamidad.
Prediction: sa taong 2026, maaaring may maganap na isang malaking sakuna gaya ng mega earthquake o volcanic eruption na tatama hindi lang sa isang bansa kundi sa buong rehiyon. Kung mangyari ito, milyon-milyong tao ang maapektuhan at maaaring magdulot ng pandaigdigang humanitarian crisis. Number 3, World War III scenario. Sa mga Treehouse of Horror episodes, madalas ipakita ang militarisasyon at digmaan. Prediction: posibleng lumala ang tensyon ng malalakas na bansa at maging sanhi ng isang pandaigdigang labanan na ituturing ng ilan bilang simula ng World War III. Kung magkataon, ang 2026 ay posibleng maging turning point ng kasaysayan ng sangkatauhan. Number 2, Mars Mission at unang settlement sa Red Planet. Sa mga future-themed episodes, ipinakita ang ideya ng space migration. Prediction: sa taong 2026, maaari nang makita ang unang seryosong hakbang ng tao tungo sa Mars settlement. Hindi lang exploration, kundi pagtira ng mga tao sa Red Planet. Kung ito'y mangyari, magiging simula ito ng bagong yugto sa kasaysayan ng sangkatauhan bilang interplanetary species. Number 1, Global Blackout. Sa ilang episodes, ipinakita ang pagkawala ng kuryente sa buong Springfield. Prediction: ang pinakamalaking banta ayon sa The Simpsons, isang worldwide blackout. Kung mangyari ito, mawawala ang komunikasyon, internet, at halos lahat ng modernong sistema na magdudulot ng global chaos. Isipin na lang kung gaano kahirap mabuhay sa mundo kung lahat ng teknolohiya ay biglang mawawala sa isang iglap. Sa Holidays of Future Past, Season 23, Episode 9, ipinakita ang isang mundo na kontrolado halos ng mga robot at AI. Ngayon, halos lahat ng industriya ay nagsisimula ng umasa sa automation mula sa call centers hanggang sa logistics. Sa 2026, maaaring dumating ang panahon na marami ng trabaho ang tuluyang mawawala dahil sa AI. Paano kung pati decision-making ng mga gobyerno at militar ay hawakan na ng artificial intelligence? Isa itong senaryo na nakakatakot isipin. Part to the Future is Season 11, Episode 17, may eksena kung saan nagkaroon ng pagsabog sa mga sistema ng gobyerno at bangko dahil sa isang malawakang cyber attack. Ngayon, habang papalapit ang 2026, patuloy ang tumitinding cyber warfare sa pagitan ng mga bansa. Isang malaking cyber attack lang ang maaaring magdulot ng pagkaparalisa ng ekonomiya, pag-shutdown ng power grids, at pagkawala ng access sa mga bangko sa buong mundo. Isipin mo, isang pindot lang ng hacker, madidilim ang buong syudad. Ang totoo, karamihan sa mga sinasabing hula ng The Simpsons ay hindi direktang prediction, kundi mga satirical at exaggerated na eksena na kalaunan ay iniuugnay ng mga tao sa mga totoong pangyayari.
Marami ring episodes ang binibigyang ibang kahulugan pagkatapos lamang mangyari ang isang event. Ibig sabihin, mas marami ang tsamba at coincidence kaysa totoong propesiya. Muli, mangyari man o hindi ang mga hulang ito, isa lang ang ating dapat paniwalaan, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga hulang ito? Magkatotoo kaya ito o isang huwad lamang na panghuhula? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Paki-like ang ating video, i-share mo na rin sa iba. Salamat at God bless.